Magandang umaga po mga bro Igan. Uh, mag-aani po ako ng gabi po. Aanihin ko na po ang aking gabi dahil po sa pwede na siyang anihin. Ayun po mga bro Igan, ayan. Mga gabi. Aanihin ko na po sila. Tsaka isa pa, uh, pwede ko pong ilipat dito yung ibang itatanim ko po ba. Kaya lang po ito, yung malalaki pa na dahon na yan, hindi pwedeng gulayin po ito. Yung laman lang po ang pwedeng ano, uh, gulayin po ba. Uh, start na po tayo mga bro Igan, no? Ito lang naman ang titirahin natin. Ayan. Ayan po yung mga uh, tangkay po ba. Mga tangkay lang po ating uh, kukunin, no? At bagay na bagay po yan. Pag tag-ulan na, tutubo naman din po uli yan. Yun lang po, yun lang pong pwede ang ano. Yung malalaki po ba ang tangkay? Pero yung maliliit, hayaan ko na siyang lumaki. Tsaka siya maani. Yung mga po pwede lang po ba na gulayin. Yun lang ang aking kukunin po. Kasi iba po, yung iba po, maliit pa. Yan. Para umaliwalas po ba. Katulad po nito, maliliit pa yan. Hindi pa po pwede yan. Palalakihin pa po. Yan mga yan. Palalakihin ko po muna bago po maani. Pasensya na po kayo mga bro Igan, ha? Medyo uh, maano po, maalog. Hawak ko po kasi isang kamay sa cellphone, yung isa po sa gunting po.
Ayan, para umaliwalas din po ba yung aking taniman. Maliit lang po kasi bro, mga bro, eh, yung aking space. Uh, tina, inaani ko yung mga gabi rito. Bukod sa may ulam po, matataniman ko po ng iba pang gulay po. Ito mga ganito, hindi pa po pwede mala. Ano pa siya eh, bata pa po. Next, next batch na lang po sila. <laughs> Next batch. Gaganda ng mga tubo mga bro, no? Ayan. At ma maulam, magulay po ba? Galing ko itong mga kuwan, uh, hindi magandang dahon. Malinis na, malinis na, malinis na rin tuloy mga bro. Uh-huh. Ayos. Sabi nga eh, pag may tinanim, may gugulayin po. <laughs> Ito po mga bro, binabalatan muna to bago lutuin, no? Tapos ako po, ang style ko po dyan, uh, binabalatan ko po muna. Pagkabalat, bibilad lang po ng ano sa konti sa araw. Konti lang naman, hindi naman tuyong-tuyo. Konti lang, ano lang, ibibilid lang po. Iba po kasi maliit pa mga bro, no? Palalaking ko muna. Pag pwede na siyang anihin. Tsaka siya aanihin. <laughs> At nag, nag-uulan na po mga bro Igan eh. <clears throat> Tamang-tama po ba sa panahon na magtanim? Ito po medyo malago na. <clears throat> Yun lang pwede po, yun lang pwede lang po magulay yung malalaki. Yun lang uh, gugulayin po ba?
Ah, marami po salamat nga pala, no, sa mga O F W, sa mga kamanok po, supporter, no. Marami po salamat sa pumupunta po sa aking video, no, kahit na po ah, magalaw ang aking video, maingay, eh hindi pa rin po kayo nagsasawa sa aking mga video na panoorin po. Marami po salamat sa nagsusubscribe, sa mga nagko-comment po. Marami po salamat. Mega shout out po sa inyo lahat mga bro Igan. At hindi po ako nakakapag-shout out ng ano kasi sa, ang dami po. Pero may araw din po na magsa-shout out po ako na ano po. Babasahin ko yung mga pangalan nyo na pumupunta po sa aking bahay. Yan. Ngayon naman yung masustansya rin po kaya ito mga bro Igan, gabi. Medyo madilim yata pag ako ng video at teka. Kasi na may kahoy kasi na nakasandal po. Ayan. Maaga pa po mga bro Igan, no? Ngayon lang sumisikat yung araw. Hindi po ako nagkakamali, ang oras ay nasa mag-alas otso po ng umaga po. Sumabit pa doon sa tangkay. Yung mga gabing maliliit, tsaka ko na po aanihin. Kasi bagay po yan sa panahon ngayon mga bro Igan. Nag-uulan. Kaya inani ko po ito para tamang-tama po ba. Nag-uulan, tutubo pa rin sila. At mabilis pa itong tumubo pag nag-uulan kasi nadidiligan po. Hirap din po kami dito sa tubig mga bro Igan. Hirap ang tubig.
Ang aking sili po mga bro Igan, no? Madalang na rin yung dahon. Gawa nung nakakaraan po na tag-init. Ito mga bagong tanim to po ito, yun, no? Tanglad po ba? Tsaka yun, yun yung matagal ko na pong tanim mga bro Igan, yun. Na-video ko na po yan. Yan, medyo maliwalas. Nagtanim po ako ng ano, patola. Nilipat ko po, ayan o. Tsaka kamatis po. Ayan. Kanina lang to mga bro Igan, di ko na na-video po. Kasi yung kaya di ko na po na-video. Ay may ano, oh. Mga kaibigan kong paru-paro. Ayan pa oh. Ayan. Ayun. Pumunta siya sa kabila. Kaya hindi ko na po na-video to kanina ma'am. Mga bro Igan eh. Hinahanap ko yung cellphone ko. Nandun pala sa uh, cabinet po ba. Kaya hindi ko na po na-video. Nung nakita ko na nasa cabinet, tinuro sa akin ni Missus Kinuha ko at nag-video na uli ako. Binidyo ko na po. Ah, maliwalas na mga bro Igan, no? Para po ba yung mga ibang tanim na itatanim po, may pwesto na po siya. Kaya isa na po yan sa ililipat ko mga bro Igan. Yung pong sili. Sili po yan. Isa rin siya sa ililipat ko kasi hindi siya na gaano naaarawan eh. Ililipat ko pa rin siya mga bro Igan. Tapos yung natatalo siya nito. Ito. Mga itanim ko po na halaman na ano. Pepino po yan mga bro Igan. Ay, mali. Ito po yung nakakaraan na binidyo ko. Nagtanim po ako ng ano, uh, gulay po. Tsaka yung ano po, yung pechay po ba?
At saka letsugas po. Kaya lang na, naani na po. Hindi ko na nga lang po pinakita sa video, pero may natira pa rin po yun sa. Ayun, may natira pa po isa. Kaya lang hindi pa siya pwede dahil maliit, hindi pa siya pwede ano yan dahil maliit pa po. Pagsasama-samahin ko na po yung aking naani. Pagsama-samahin mga naani na gabi. Ito po mga bro, hindi pwedeng gulayin to. Ibang ano lang po yan, ah, laman lang po ang ginugulay, ang ginugulay dyan. Pwede ring laga. Ito po ang ah, pwedeng gulayin. Ayan po yung mga naani ko mga bro, yan. Na gabi po ba? Ang laki ng pagkakaiba nilang dalawa, oh. Ang laki ng pagkakaiba. Kasi kaya tinanggal ko po mga bro, yan. Mga ano na yung dahon niya. Hindi na maganda. Kaya tinanggal ko na siya. Laki ng pagkakaiba nila mga bro, yan. Ito puti. Puti yung tangkay. Yung dahon niya green na green, oh. Tsaka madulas siya. Madulas yung kanyang dahon ito. Iba naman to. Iba ang pagkadahon niya. Yung pinaka ano niya. Ayan, oh. Iba tawag dito. Uh, tangkay po ba? Ayan, oh, yung tangkay niya sa dahon na yan, oh. Malalaki. Ito naman maliliit. Maliliit. Puti. Tinanggal ko na po sa kwan. Kasi istorbo rin po siya eh. Istorbo rin dito sa mga tanim ko po ba. Ayan, mga, ito po yung mga naani ko po, no?
Lalaban doon.
Sige po mga bro, hanggang dito na lang po ang aking video. No? Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye bye. God bless po.